Ang laki na huli.
Ara!
Dalawa!
Ayun, oh. Ya.
Meron nga! Ayun oh, nakakipit nga!
Na, kinagat na.
Ay, kinagat, kinagat.
Ay! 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 Yan mga tol, ito yung nahuli namin lahat, Oh.
Ang dami, oh.
Yan, magandang araw mga tol. Yan, tara, kape tayo. Yan. Ngayong araw mga tol ay ano tayo, may palaro si Tol Marvin Almanon dito sa kanyang palaisdaan. Ayan, kung anong mahuli o anong makuha natin dito, kanya na. Ano tol?
Nakadala si Kabagting, oh.
Ayan oh. At may premyo daw kung sino daw makahuli ng malaking ayama.
Yan ang maganda lalaki.
May premyo pa mga tol. Ayan. Ano tol?
O tol, kung sino makahuli ng 2 kilos na ayaman namin dito, may premyo 1,500.
Ayun! Oh!
Pag nasipit tol, 2,000.
Yan! <laughs> Yan. Kasama pa rin natin tol, Team Biglaan ano?
Yes, kasama natin si Biglaan guys, yan oh.
Tara, tara, tara.
Ayan na, ano, game na, game na.
Game na. Mas marami kayong mahuli, mas maganda.
Yan na.
Kasi may ayama nga.
Ano, ano? Takot mo naman.
Oh, ayoko tol, dili.
Ayan na, ayan na. Ayan na.
Marco.
Oh, punit. Punit agad.
Kagat agad.
Sa butas. Galing sa butas yan.
Ayan! Oh! Ah, dali!
Dali, Alex!
Tayo ha. Sakit. Hati tayo dyan.
O, sama mo na yung sipit dito.
Oh.
Ayun, alimango na naman. Nakakadalawa na kami tol Alex. Kayo mga tol, meron na?
Ah, meron na kami, oh.
Ayan, ayan oh. Pangalawa na namin to. Oh.
Bali magpasipit eh.
<laughs> Ayan na, dalawa na.
Ah, meron din ako.
Ayun oh. Ya.
Meron nga. Ayun oh, nakakipit nga. Ewa.
Ayan oh.
Kasarapan.
Huwag mo hawakan. Huwag mo hawakan. Aray! Tatago din eh!
Ayan na.
Aray ko, meron din.
Ah, meron din dito.
Sakit!
Meron ka din?
Oo. Ito!
Ano
Ito, ang dikit! Ala,
<laughs>
Masakit sobra nga tong ano, matapang nga. Matapang nga to.
Ayos. Ayan, may nakuha ulit si Tol Alex, mga tol. Ano yun, tol?
Ayan, mao.
Ah, limango uli. Oh, yan, nakakarami na tayo. Tatlo na. Kay Hunter yung isa dito. Ano yan?
Crab.
Sige, pag nakawala yan, akin yan. Sige.
Oy, ano na, king crab?
Yan.
King crab.
Huwag mo albasan, akin yan. Huwag albasan mo.
Albasan na king crab.
Yan na, king crab! Yeah!
Marami, marami.
Dandan, pero naliit pa yan.
Maliit pa, maliit pa.
Patingin nga, patingin ko.
Ah, jackpot ka.
Naku, maliit pa yan. Hindi pa yan yun.
Yan, sige. Ang saya dito, mga tol. Ano, tol? Salamat.
Ayos ba, tol? Enjoy!
Enjoy!
Woo! Sa kamay ko.
Yan ang pinakamalaki. Nasaan na? Hawak mo na kaya.
Hawak mo na, big boy.
Wala na, patay na
Hawak mo. Sige. Ang laki ng mukha ni Big Boy.
Ayaw. Ayaw mo.
Ay! Nakasipit!
Nakasipit!
Sarap niyan!
Ayan na!
Ayan na, kinagat na.
Ay, kinagat, kinagat.
Ay! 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 Ayun! Nakaisa rin si Big Boy ng alimango.
Tol, malaki!
Ha? Saan?
Ang laki niyan.
Alimango!
Daw, pati nga.
Yan,
Oh. 2 kilos yan.
Ito na yun.
Yan.
Ano, laki?
Yan.
Oo.
Ah! Laki!
Oh, Oo.
Ba't isa lang sipit?
Ayan, oh. Nakahuli din. Oo.
Magpakagat ka.
Oo. Oo. Oo.
Makasipit ka dyan.
Ano?
Tali na to. Sakit.
Oh, laki.
Sakit.
Nakahuli ako. Oh.
Ah, dali ang babae.
Ayos. Nasaan na ang mga huli nyo?
Ayan, tol. Ang dami na, oh.
Ba, ang dami na. Pero hindi pa to, tol. Hindi pa kayo
Ayan na. Oh.
Akin ano?
Hindi pa kayo magtitigagalwa dito.
Ayos. <laughs> Sarap manghuli dito.
Doblehin nyo pa, tol. Dami.
Sige.
Ayun. Bah,
Ay, tol, oh. Ay, labas na, tol, labas. Baba lang, oh. Ayun, oh.
Umadukot yan.
Sige, dukot eh.
Malakas ang
Sige, tingnan mo dito, dito. Dito ka muna, dumukot sa ka. Sige, diyan ka muna. Yan.
Susubok.
Dukutin mo na.
Ayoko na. Ayoko na.
Ito lang, taga maluwan-luwan.
Dukutin mo na.
Oh, oh.
Ah, isa pala eh.
Isa sipit na.
Isa, isa.
Yo!
Pulahan, ano, pulahan.
Pulahan.
Angat mo. Laki niyan.
Nasaan na? Nasaan na?
Meron din, meron din.
Oy!
Laki na huli.
Aray ko, aray ko.
Ara! Ay, dalawa! Dalawa daw! Dalawa daw! Dalawa! Ah, dalawa nga! Dalawa na sipit!
Wait lang.
Ayos!
Sipit na lang yan.
Ayos! Nakadalawa, nakadalawa.
Ay, ay.
Sakit! Ay, lubog! Lubog, tol!
Aray ko!
Oo. Ayan, oh.
Ikaw na, ikaw na.
Ikaw na ulit, ikaw na ulit.
Ikaw na, dumakot.
Ikaw na ulit.
Yan mga tol, ito yung nahuli namin lahat.
Ayan, ang dami, oh.
Oh.
Ayan, salamat kay Tol Marvin.
Puputripin natin to, tol, ano?
Nakadali kami ng
Oo.
Oo, dala lahat
Lulutuin natin.
ayama.
ito mga tol. Lahat ng gumagalaw dito, dala.
Oh, dala.
Dalahin nyo.
<laughs>
Ayan.
May basbas.
Kaya may basbas si Tol Marvin ito.
Ayan, nabasbasan tayo ng ikunsi.
Ito, lulutuin natin muna ngayon to mga tol.
<laughs>
Ayan,
Yan oh.
Pati.
Ayos. Parang kaunti pa nga niyan, tol eh.
ayan. Sige, sige, lagay mo na tol.
Ayan, oh.
Parang ako.
Ayan, panluto. Ito, pang...
Ito, pang uwi na to.
Oo, mamaya manghuhuli pa tayo.
Ayan, mamaya, ayan, available pa.
Ayan, salamat kay Tol Marvin. Libre alimango ngayon.
Tol, parang kaunti pa nga niyan eh. Patingin.
Hindi pa nga.
Kulang pa to. Dagdagan nyo pa mamaya.
Ah, kulang pa raw mga tol.
Dagdagan nyo, dagdagan nyo.
Mahuli pa, mahuli pa.
Ayos.
Mahuli pa tayo.
Dagdagan pa yun.
Mukbang.
<laughs> Dagdagan nyo pa, dagdagan nyo pa.
Yan oh. Yan mga tol, may pinrepare sa amin si Tol Marvin na ano, 5 kilong malalaking ayama.
Ayama.
Yan, pang tanghalian natin ito. Bukod dito sa hinuli namin mga tol.
O tol, pang-ulam lang natin to.
Pang-ulam lang daw namin ito. Yan.
Malalaki na yan.
Tinanggalan ko lang ng putik.
Kung ito ang nakahuli nito?
Tatlo yan.
Ay, papatulugin natin sa yelo.
Papatulugin muna natin sa yelo bago lutuin mga tol.
Yun o.
Yan na, tapos sa tubigan.
Tubigin natin.
Tulugin natin yan para madaling linisan na tol.
Yan na.
Oo, tol.
Yelo. Para mahugasan po natin ng maayos.
Kasi naninipit yan eh. Pag di mo pinatulog.
Oo. Yan.
Tsaka yung mga ano niyan, galamay ano, magtatanggalan.
Magtatanggalan, tol, pag niluto.
Anong oras yan gigisingin?
Pagka iglip lang, papaiglipin lang, sir.
Mamaya.
Iglip lang, mga 30 minutes iglip.
Yan na.
Nag-viral na.
Ilagay na ni Tol Big Boy ang ating alimango.
Oo, talaga.
At ito mga sahog niyan mga tol.
Yun.
Gata. Ito ng taklob. Yan na.
Yun.
Yan mga tol, oh. Namula na yung ating alimango. Ito, oh, sipit pa lang. Pwede na sa atin to, pang ulam.
Laki.
Parang mainit. <laughs>
Napalad.
Wow!
Wow, ang taba ng alimango ni Tol Marvin Almanon, mga tol.
Kahit dalawang lugar niyo ba?
Uy, aligihin, oh.
Payat oh.
Sarap niyan.
Uy, ang taba, ang sarap niyan.
Taba niya, no? Wow, ang init.
Grabe. Oh.
Yan na ang ating alimango mga tol. Ginataan na. Sarap niyan, big boy.
Lalagay na ang sitaw at saka kalabasa. Oh. Pambihira. Guys, luto na! Tara, kain tayo! Grabe, sarap ng mga limango. Solid.
Nakakapakita rin ng kanin.
Yan mga tol, kain na tayo.
Okay naman.
Nakauna tayo sa malaking sipit.
Maghapon hindi ka nakakakita ng kanin.
<laughs>
Yan guys, oh. Team. Buti na lang, nag-enjoy sila dito sa atin. Boss, kasi mo, walang kanin.
Yan mga tol, oh.
Puro ulam lang.
Kain na tayo ng alimango.
Oh.
<laughs>
Vegetarian pala.
Yan. Ito.
Vegetarian. Oo.
Oh, sa tabi ka rin.
Pag kinulang yan, may nakabaka pa tayo, may nakasaing doon.
Ha?
Parang walang lasa. Walang lasa. Nako! Walang matabang, matabang, matabang.
Inaandi pala naman yung sandok, kinapahirapan yung ating mabisita.
Ay, oo nga naman pala.
Sir, sir!
Nakalimutan na din. Ay, nako.
Ayan oh. Taba niya, mga tol. Tikman natin.
Walang lasa.
Sarap. Kain tayo.